You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Are you ready?
So ayun mga boss tropa, maaga tayong umalis ngayon sa ating bahay para mag-prepare tayo sa ating charity ngayong araw na to para tayo ay tumulong sa ating kapwa. Dito na tayo sa ating venue, dito sa ating charity. Siyempre, nauna-una nandito si Kuya Ronel. Ayan. Shout out, Kuya Ronel! Kaya medyo nakapag-prepare na tayong konti. Ito yung mga pamimigay natin sa ating kapwa riders. Siyempre, na ating kasamang Eagle. Ayan, si Ate Len tsaka ang kanyang kapatid. Ang birthday boy, Ricky Boy. Happy birthday! Ayan. Prepare na po ang ating almusal sa ating mga boss tropa. Ayan. Ayan yung mga nag-a-assist dito. Siyempre, si Ate Len. So, ito yung mga pamimigay natin. Siyempre, itong taga-sounds natin, sir. Sir, salamat ha.
Thank you so much.
Maraming salamat. Morning po. Alright. Anong club po kayo? DNCB. Welcome po. Babae yung mga mababait na masisipag na ating kasama na nag-a-assist sa mga parating na kapwa natin riders. Riders yan. Ang layo pa ng mga yan. Ayan. Salamat. Yan po yung mga masisipag na ating mga taga-toka sa ating pagkain. Yan. Lugaw sa umaga.
Yes!
Itlog sa umaga. Kape sa umaga. Ayan.
Thank you, thank you.
Siyempre, ang birthday boy, Ricky Boy. Ayan.
You're my sweetest addiction.
Ayan. Good morning po.
You're my strongest inspiration.
Sino to? Salamat sa mainit na suporta niyo, mga boss tropa.
And I love you.
Alright.
It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Sige, pirma ka lang dyan.
I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me.
I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Na ano, yun yung lugar na dinadayo ng mga
Top box, oh. Saka mga clothing line.
May alloy dyan, nakatago lang. Top box.
May alloy po ba?
Oo.
Saan?
Hi, morning!
Shortcut. Yan.
Salamat.
Inikot ko na yan.
Nandito, nasa side na po sila ng parking. Ayan. Salamat sa mainit na suporta nyo. Sige po. Ayan. Galing pa Zambales to, Zambales chapter. Ayan, si Sir. Ayan. Salamat po sa inyong suporta. Ayan. Marami na po ang ating mga pumunta sa ating charity. Ayan, maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap nyo. Ayan, solid. Salamat sa suporta. Ito po yung mga beneficiaries natin. Yung tatlo, sila si Sir, si Ma'am. Ayan. Sir Ronel, sumisilip, bakit?
Mag-i-start po tayo ng 9. Pasuyo na lang sa mga hindi pa nakapag-register dyan.
Hello.
Pa-register na lang po.
Ayan, sina Sir.
I-start po tayo ng 9. Pa-register na lang po sa mga nandito.
Nilatag na natin ang ating mapamimigay. Salamat sa ating mababait na sponsor. Ayan. So, solid. Salamat sa mga suporta nyo.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Alright.
And I love You. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Salamat po.
And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me.
Thank you, thank you.
I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
Marami pong salamat.
You're my sweetest addiction.
Ha?
You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Oh, may aso.
And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I
Wala silang helmet.
Ulit po, pag kumakain tayo,
Nanginginig na yun, oh. Oh!
Go!
Ah, parehas magagaling.
Wow.
Pareho. Oh. Oh! Oh! Ah, magaling na ano? Parehas magaling. Ay, blue, oh. Ay, nahulog. Lumayo yun, oh. Dumiretso dapat, no? Oh! Masaya na po ang lahat.
Picture ka muna kay Parang Romel, oh. Uy.